Sa isang bayang nasa gilid ng bundok, sa ilalim ng madilim na ulap ng San Telmo, isang lalaki ang matagal na nakatayo sa gitna ng maputik na kalsada. Ang kanyang sombrero ay bahagyang binabasa ng ambon. Ang suot niyang leather duster ay nababalutan ng putik at sa kanyang pisngi may bakas ng isang lumang sugat. Siya si Diego Santiago, isang lalaking pagod na sa mga kasinungalingan ng mundo, ngunit hindi pa rin tinatalo ng takot. Matagal nang iniwan ni Diego ang syudad. Sawa na siya sa mga pangakong napako, sa mga proyektong para sa bayan na nauuwi lang pala sa bulsa ng iilan. At ngayon, napadpad siya sa San Telmo, isang bayang tila nilamon na ng putik at katahimikan. Sa paanan ng bundok, natanaw niya ang mga bata. Sila'y naglalaro sa putikan, nagtatawanan habang hinahabol ang mumunting bangkang gawa sa dahon ng saging. Walang sapin sa paa, ngunit may mga ngiting mas malinis pa sa patak ng ulan. Nilapitan ni Diego ang mga ito. "Bakit kayo naglalaro sa putik, mga bata? Wala bang ilog o sapa rito?" Tanong niya sa mahinahong boses. Isang batang nagngangalang Benong ang sumagot habang nakangiti. "Mayroon po noon, kuya, pero tinakpan nila. Sabi po ng matatanda, para raw sa bagong kalsada ng hasyenda." Sandaling natahimik si Diego. Sa kanyang mga mata muling naglaro ang mga larawan ng proyektong minsang ipinangako ng mga makapangyarihan. Ngayon, ang mga batang ito, sila ang tunay na biktima. Sila ang nagbabayad para sa kasakiman ng iba. Habang patuloy na bumubuhos ang ulan, sinimulan ni Diego ang isang bagay na hindi kayang gawin ng mga nasa hasyenda. Ginamit niya ang isang lumang pala, naghukay ng kanal, at dahan-dahang pinabalik ang agos ng tubig patungo sa baryo. Si Benong ang unang lumapit at tumulong. Sumunod ang iba pa niyang kalaro. Di nagtagal, ang dating tahimik na putikan ay naging isang maingay at masayang lugar, puno ng mga batang nababalutan ng putik ngunit nag-uumapaw sa pag-asa. Kinabukasan, isang milagro ang sumalubong sa San Telmo. Muling dumaloy ang tubig, ang mga bata nagtatakbuhan at nagsisigawan sa tuwa habang naglalaro sa malinis na sapa. At sa gitna nila, nakatayo si Diego Santiago, basang-basa ng ulan at pawis, ngunit ngayon, parang mas magaan ang kanyang pagkatao. Lumapit sa kanya ang isang matandang babae, si Aling Rosa. "Maraming salamat, Senyor. Kung hindi dahil sa inyo, baka tuluyan nang namatay ang aming lupa." Mahina ngunit may bigat ang sagot ni Diego. "Hindi ako ang nagligtas sa inyo, Aling Rosa. Ang mga batang ito, sila ang nagturo sa akin kung paano muling maniwala." Lumipas ang mga araw, ang dating putikan ay naging isang matabang taniman. Ang mga batang dati naglalaro lang, ngayon ay marurunong ng magtanim at mag-alaga ng lupa.
Ngunit si Diego Santiago, isang umaga, ay simpleng naglakad palayo sa bayan. Tahimik, walang paalam, walang lingon-lingon. Mula sa malayo, sumigaw si Benong, "Kuya Diego, babalik po kayo, di ba?" Hindi na sumagot si Diego. Ngunit sa bawat patak ng ulan na muling tumama sa lupaing iyon, tila may sagot na iniwan. Hangga't may batang marunong magtanim sa putikan, hindi kailanman mamamatay ang pag-asa sa bayan. Ang mga bata sa putikan ay hindi na basta mga batang marumi. Sila'y mga binhi ng pagbabago, sumibol sa lugar na inakala ng marami ay wala ng pag-asa. At si Diego Santiago, ang lalaking may marka sa pisngi at bigat sa mga mata, ang naging patunay na kahit ang pinakamaruming lupa ay kayang magbunga ng kabutihan. Ang kwentong ito ay paalala na ang tunay na pagbabago ay madalas nagsisimula sa maliliit na kamay at sa pusong hindi sumusuko. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwentong magbibigay inspiration.